Sa mga ano, 'di ba, ganyan.
Oo,
Oo.
At saka walang bisyo si J C, tama ba, 'di ba?
issue-issue. Mm.
Ah, trabaho lang. Yan lang siguro yung pinakabisyo.
Okey.
Pero hindi, I I go out.
Hmm.
I I enjoy my beer,
Mm.
Mm.
um, I enjoy my whiskey with my friends.
In moderation.
Ah, masarap malasing minsan, pero pero ang difference kasi nun, I'm a I'm more of a private person kasi kaysa
Hmm. <laughs> Mm.
Mm.
dun sa nakikita ko dun sa mga club, sa labas.
Mm.
Oo, totoo.
If if I'm gonna drink and get drunk, dun ako sa bahay ng kaibigan ko.
Mm.
Dun ako sa set of friends ko na kung saan yung, hmm, ah, mapagkakatiwalaan kong mga tao.
Mm.
Oo, hindi yung pakalat-kalat sa kung saan-saan, 'di ba?
Mm, correct.
Oo. So kung halimbawa, kung magkakalat man ako, makita man ako nila na sumusuka, wala akong picture.
Hmm, ah. <laughs>
Hindi ako makukunan ng ibang tao, safe ako dun sa mga taong nakakasama
Mm.
Oh, ayan ang tip ni ano, ni
ko.
Napaka oo.
J C, ah.
Oo, 'wag kayong
<laughs>
Oo.
magpapahuli.
Oo.
Pero siguro halimbawa merong mga ano, may mga event sa labas like yung halimbawa mga A B S-C B N Ball, 'di ba
<laughs>
Mm.
yung mga ganyan.
Okey lang 'yon.
Ah,
I drink,
Yes.
mm.
pero socially.
Oo.
I I drink yung moderately lang kasi yun nga, parang hindi ako yung tipo na ah, ah, hindi ako magpapakalasing sa harap ng maraming tao.
Moderately lang, oh. Mm, correct.
Tama 'yon.
Alam.